Ngayon po, ibabahagi naman natin kung ano ang tinataglay ng itim na duwende.
Alam po natin na ang itim na duwende ay hindi po natin nakikita. Madalas po natin silang nakakasalamuha na hindi natin nalalaman, lalo na po sa mga normal na tao. At wala pong kakayahan na mabuksan ang third eye. At karamihan po sa mga itim na duwende ay mayroong tinataglay na kasamaan at galit sa kanyang paligid, lalo na po kapag yung kanilang tirahan nasisira ninyo. At kuminsan kapag ang tao nagwawalis o di kaya naman nagagamas, nagtatabas, minsan po ay nasasagi sila o nasasaktan dahil nga po hindi natin nakikita. Kapag nangyayari po ang ganon, nagbibigay po siya ng parusa sa mga tao. Yung tinatawag po na nuno o di kaya na engkanto. Kung tawagin po sa Pilipino, sa atin sa Tagalog ay namamasamaan. Meron din po silang ginagawang kaparusahan na sumasapi sila sa tao. At ito po ay pinahihirapan.
Ngayon po, ibabahagi naman natin kung ano ang tinataglay ng itim na duwende.
Kaya po narito yung tinataglay ng mutya ng duwende pag meron po kayo na tinatangan nito. Tinataglay po nito ang tagibulag, ang malakas na pamarusa sa kaaway. Tinataglay mo rin dito ang malakas na mga pangitain. Magaling sa paglalakbay at maswerte sa kabuhayan kapag meron ka ng mutya ng duwende. May kakayahin din itong maibalik ang nawala mong mga kagamitan. Malakas na pangangatawan, malayo sa lahat ng anumang sakit. Itong mutya ng duwende, ang gabay nito ay nakakasundo mo na at ito ay matagal na sa iyo. Nakakaya mo na mapagalaw ang mga bagay na nasa paligid mo. Tinataglay rin ito ang hypnotize,
Ang matinding lakas na hindi mapantayan.
yung kaya mong maakit ang tao at mapasunod. Kaya po pag meron kayong tinataglay na mutya ng duwende, lagi niyo po itong dadasalan sa salita ng ating Panginoon Diyos para po ito ay madala nyo sa mabuting paraan at hindi nyo magamit sa masama. Yun lamang po at maraming maraming salamat.
Ipapaalam ko
God bless po sa inyong lahat. Thanks for watching.
ability ng mutyang ito.